Ayan, tignan nyo guys yung mga tanim nilang mahogany. Ayan, ang dami guys. Ayan, diba? Baba tayo. Tignan natin sa baba. Napakalamig dito sa loob guys. Ang daming mga puno ng mahogany. Ayan. Ayan. Dami. Maliliit na ano, mahogany guys. Hanggang doon sa baba. Oh, ito guys yung mga ano, tinatanim natin sa ibang bansa. Sa Singapore guys, ito yung tinatanim nila sa mga gilid ng ano, ng kalsada. Yan. O kaya sa ano, o, diba? Dito sa probinsya, dyan lang. <clears throat> Kahit saan, pinuputol pa yan, tinatapon. Tapos parang wala lang, o, diba? Pero sa ibang bansa, maano yan, tinatanim nila. Tingnan natin yung tanim nila sa baba. Ano, sa kabila naman yan. Yan. Ito guys, yung bunga ng mahogany. Pero wala na sila. Yung bunga talaga. Diba? Kung ma-creative ka dito sa probinsya, marami kang ano. Yung ganito guys, ang ano, bunga ng mahogany. Ito yung itanim. Yan. Ito ang itatanim. Yan. Pero naging puno. Ito naman guys yung luya. Yung tanim nila. Ayan oh guys. Daming ano, tanim. Ayan pa.
Lalaki pa yan guys. Dami guys, oh. Ito, may tanim na luya yan. Pero, tinamnan nila ng mais para kung lumaki man yung ano, mais, pwedeng ipakain nila sa mga kalabaw o kaya baka. Yan. Hanggang doon, guys. So, dito lang ang aming ano, pinasyalan ko yung aming farm na matagal ko nang hindi napupuntahan. Ayan. Hanggang doon. Sa amin. So, ayan. How many years na hindi ako nakapunta dito. Ngayon lang. So, ayan. Pinuntahan ko yung farm na matagal na hindi ko napupuntahan. Ayan, hanggang doon sa baba. Hanggang doon sa baba, guys. Ayan. So, last time, wala pang bahay dyan. Wala pang bahay. Tinatamnan namin ito ng mga mais, mga mani, mga kadyos. Ayan. Ito may ano din, may luya din yan. Tapos yun, punla nilang palay.